Ngayong araw ay isa na namang kaso sa Pilipinas ang ating sisilipin. Pag-usapan natin ang kwento ng isang ordinaryong taxi driver na sa isang iglap ay nakaranas ng matinding pagbabago sa buhay ng kanyang pamilya nang siya ay manalo sa loto noong taong two thousand two. Isang pangyayaring nagdulot ng kasiyahan at pag-asa, ngunit sa kabila ng lahat ng iyon ay sa loob lamang ng ilang araw ay natapos ang kanyang buhay sa mismong sala ng kanilang tahanan. Ito ang malungkot at nakakakilabot na kwento ni Arturo Eupeña, ang lalaking nakaranas ng panandaliang swerte ngunit hinabol siya ng kapalaran at trahedya. At bago tayo magpatuloy ay kung interesado ka sa mga ganitong mga content ay huwag mong kalimutang i-click ang subscribe button at i-hit na rin ang notification bell para lagi kang updated sa ating mga latest na kaso. Krimen X-Files. May kasabihang ang kagalakan na ibinabahagi sa ibang tao ay nagiging inggit at ang kalungkutan naman ay nagiging kahinaan. Medyo malungkot pakinggan pero sa maraming pagkakataon ay totoo ito. Kaya't kailangan nating maging mas maingat kapag nagbabahagi tayo ng magagandang balita sa ibang tao. Dahil sa kahirapan ng buhay ay milyong-milyong Pilipino ang tumataya sa loto araw-araw at nagbabakasakali na manalo at mabago ang kanilang buhay. Natupad nga ang pangarap na ito para sa isang taxi driver sa Pilipinas nang siya ay manalo ng nineteen milyong piso noong taong two thousand two. Ngunit ang biglaang yaman na ito ay hindi lang nagdala ng kasaganaan sa kanyang pamilya, kundi nagbunsod din ito ng kanyang kamatayan. Madaling araw noong Oktubre twenty-eight taong two thousand two nang dumating ang mga pulisya sa bahay ng mga Eupeña at nadatnan nila si Arturo na nakahandusay sa sahig, duguan at ito ay nangyari mismo sa loob ng kanyang bahay sa Antipolo City. Siya ay binaril ng ilang beses sa kanyang leeg, sa tiyan at sa kanyang dibdib. Katatapos lang niyang ipagdiwang noon ang kanyang kaarawan kasama ang kanyang pamilya at mga kaibigan at siya'y namigay pa ng pera sa mga bisita noong araw ng salo-salo. Si Arturo Eupeña ay isang fifty-eight anyos na taxi driver, may isang malaking pangarap bago magretiro, ang maging isang instant milyonaryo at makaalis sa buhay ng kahirapan. Ayaw na niyang magmaneho at nakita niya ang loto bilang tanging pag-asa kaya naman hindi niya tinigilan ang pagtataya dito.
Madalas sabihin ni Arturo sa kanyang matalik na kaibigan na kapag nanalo siya ng loto ay bibilhin niya ang lahat ng lupa sa paligid ng kanyang bahay at ipapamahagi sa kanyang mga kapitbahay. Para sa mga taong gaya ni Arturo na hirap sa buhay ay ang pinakamabilis na paraan para mabago ang kapalaran ay ang manalo sa lottery ng P C S O. At tila itinadhana nga ito para sa kanya. Ang mga swerteng numerong hawak niya noon ay nineteen, twenty-three, twenty-five, thirty at forty at ito ay tumugma noon sa draw. Noong Oktubre twelve, two thousand two ay nanalo ng jackpot ang ticket na binili ng kanyang asawa na nagdala sa kanila ng nineteen milyong pesos. Katumbas ito ng humigit kumulang three hundred forty thousand U S dollar at noong taong two thousand two ay napakalaking halaga na nito. Natupad na sa wakas ang pangarap ng isang matagal ng mananaya. Isang pagbabagong magbabago ng malaki sa buhay ng kanyang pamilya, ngunit ang hindi nila alam ay hahantong din pala ito sa isang nakakakilabot na kapalaran. Kilala si Arturo bilang mabait at matulunging tao na mahal ng lahat. Noong pinapaayos niya ang kanyang bahay ay inalagaan niya ng maigi ang mga trabahador. Pinapakain sila sa buong maghapon at binibigyan pa ng alak at sigarilyo. Pagkatapos niyang manalo ay hindi nakapagtatakang halos gabi-gabi siyang nagdiriwang at naghahanda ng salo-salo sa kanyang tahanan. Ngunit makalipas lamang ang labing-anim na araw mula nang siya'y manalo, ay natagpuan si Arturo na wala ng buhay sa mismong sala ng kanyang tahanan. Ayon sa mga malalapit na kaibigan ni Arturo ay itinago muna ng kanyang pamilya ang pagkapanalo nila sa loto dahil sa pangamba sa kanilang kaligtasan, ngunit kalaunan ay napansin ng mga kapitbahay ang pagbabago sa kanilang pamumuhay at nagsimula silang manghinala. Lumabas sa mga ulat na namigay ang pamilya ng tiglimang libong piso sa bawat kamag-anak at tiglimang daang piso naman sa bawat kapitbahay bilang pasasalamat sa pagpapala na kanilang nakamtan. Bumili sila ng bagong van na nagkakahalaga ng one point three milyong pesos at sinimulan nilang ipagawa ang kanilang bahay sa isang mahirap na lugar ng Antipolo. Kumuha sila ng humigit kumulang dalawamput dalawang manggagawa para sa proyekto at para makaiwas sa posibleng mga magnanakaw ay bumili si Arturo ng kalibre point forty-five na semi-automatic na baril at itinago niya ito upang sana'y magamit sa mga pagkakataong yaon.
Hindi naglaon ay formal niyang ipinagdiwang ang kanyang ikalimamput walong kaarawan noong Oktubre twenty-five na dinaluhan naman ng mga bisita mula sa kanilang probinsya sa Bicol pati na rin ng kanilang mga kapitbahay. Ang handa na ito ay pagpapatuloy lamang ng halos gabi-gabing kasiyahan na nagsimula noong Oktubre twelve pa, ang araw kung saan siya nanalo ng loto, at nagpatuloy ang handaan hanggang lampas hating gabi at nagkaroon pa ng kasunod na salo-salo kinabukasan na tila ba wala na itong katapusan. At noong gabi ng Oktubre twenty-seven, ilang oras bago ang krimen ay umalis ang pinsan ni Arturo na si Domingo Galarosa mula sa kasiyahan sa labas ng bahay upang magpahinga, pero makalipas ang hating gabi ay ginising daw siya ni Arturo at pinakiusapan niya ito na linisin ang paligid dahil tapos na ang pagdiriwang. Bago naman ito matulog ay pinakiusapan pa ni Arturo si Domingo na pakainin ang mga pusa sa likod ng kanilang bahay, ngunit habang pabalik daw si Domingo sa kusina ay nakita niya ang ilang armadong lalaki na nakasuot ng maskara na pumapasok sa bahay. Agad siyang nagtago at pinagmasdan ang pagtutok nila kay Arturo ng baril at dahil sa matinding takot para sa sariling buhay ay tumakas daw si Domingo. Ilang sandali lang ay umalingaw na ang mga putok ng baril. Si Reynan Eupeña na ampon na anak ni Arturo ay natutulog sa sala nang malakas na bumukas ang pinto at siya'y nagising. Nabigla siya nang makita sina Arturo at Guadno, matalik na kaibigan ni Arturo, na nagmamadaling pumasok sa kanyang silid at hawak na noon ni Arturo ang kanyang bagong biling baril. Maya-maya'y biglang sumalakay ang mga nakamaskarang lalaki at sapilitang dinala si Arturo sa kanyang silid habang naiwan si Guadno sa sala kasama si Reynan. Inutusan si Reynan na lumuhod malapit sa telepono. Samantala, tumakbo palabas si Guadno na nagtago muna sa tindahan ng pamilya Eupeña at saka tumalon sa pader upang makatakas. Nanatiling tahimik at nanginginig sa takot si Reynan at ayon sa kanya ay narinig niyang hinihingan ng pera at susi ng bagong van si Arturo ng mga salarin. Kasunod noon ay mga putok ng baril bago tuluyang tumakas ang mga magnanakaw, dala ang van at ang ninety-two thousand pesong cash. Agad na nilapitan ni Reynan ang kanyang ama, ngunit nadatnan niya itong malubha ang tama. Tumakbo siya para humingi ng tulong sa mga kapitbahay, pero ayon sa kanya ay laking gulat niya nang tumanggi si Guadno na tulungan siyang isugod si Arturo sa ospital. Sa halip daw ay isinara pa nito ang kanilang pintuan. Sa isang panayam ay umamin si Guadno na tumakbo siya palayo dahil sa mga putok ng baril na kanyang narinig. Sinabi din niyang tinawagan daw ng kanyang asawa ang pulisya, ngunit nagkaroon ng kalituhan sa adres kaya natagalan ang pagdating ng mga otoridad.
Isa pa daw sa kanilang mga kapitbahay na si Maria Luisa Escalante ang nag-ulat ng insidente sa Antipolo City Police. Dumating ang pulisya sa bahay bandang one fifty-eight ng madaling araw at nadatnan ang wala ng buhay na katawan ni Arturo. Sa unang investigasyon, lahat ng miyembro ng pamilya kabilang sina Leticia at Reynan, gayon din ang mga kaibigan ni Arturo na dumalo sa handaan, ay itinuturing na pangunahing sospek ng mga otoridad. Kinu-question din ng pulis si Reynan tungkol sa pagkakaantala ng kanyang pagtulong sa ama, ngunit ipinaliwanag niya na siya ay nasa matinding pagkabigla at nanginginig sa takot, dahilan upang hindi siya agad makakilos. Ayon sa mga pulis ay nakapagtataka din na ang asawa ni Arturo na si Leticia ay wala sa bahay noong gabing binaril ang kanyang asawa at dahil dito ay naging kahinahinala ang kanyang pagkilos, lalo na nang hindi siya agad umuwi matapos ang pagkamatay ni Arturo. Kumalat ang mga chismis sa komunidad na si Leticia mismo ang nagplano ng pagpatay sa kanyang asawa upang mapanatili sa kanya ang lahat ng napanalunan sa loto. Isa pang hinala ay lumitaw mula sa ulat na tumanggi raw si Arturo na isama si Leticia bilang co-depositor sa bangko na posibleng nagdulot ng sama ng loob sa babae, pero kalaunan ay kusang nagtungo si Leticia sa hepe ng Antipolo City Police upang linisin ang kanyang pangalan. Maluwag niyang tinanggap ang pagtatanong ng pulisya at mariing itinanggi ang anumang kinalaman sa pagpatay sa kanyang asawa. Ipinaliwanag ni Leticia ang kanyang pagkawala noong gabing iyon at sinabing sinadya raw niyang umiwas dahil natatakot siyang baka siya naman ang susunod na target ng mga pumatay. Ayon pa sa kanya ay labis na nagdaramdam at nagluluksa ang kanyang pamilya sa pagkawala ng kanilang ama ng tahanan. Ibinunyag din niya na noong linggo bago ang krimen ay napansin niya ang ilang kahina-hinalang lalaki sa paligid ng kanilang bahay. Hindi malinaw kung binigyan niya ng babala si Arturo tungkol dito, ngunit dahil hindi mapakali ang kanyang kalooban ay pinili niyang dalhin ang kanilang anak na si Melanie at tumuloy muna sa mga kamag-anak sa Camp Crame. Ipinahayag din ni Leticia ang kanyang pagkadismaya sa halos walang tigil na pag-inom at pagdiriwang ni Arturo simula nang manalo sa jackpot ang kanyang asawa na para sa kanya isa lamang walang kwentang pagwawaldas ng pera. Ngunit para daw kay Arturo ay ito ay pagdiriwang ng biglaang pag-ikot ng kanilang kapalaran. Habang umuusad ang investigasyon ay nang makakalap ang mga otoridad ng pahayag mula kina Domingo at Reynan ay mabilis na nagkaroon ang Antipolo Police ng isang mahalagang lead.
Ayon sa testigo ay nakita ang mga sospek na sumakay ng tricycle matapos iwan ang van ng mga Eupeña sa isang kalapit na lugar na tinawag na El Dorado. Natunton ng mga pulis ang driver ng tricycle na nakilalang si Aurelio Omega. Sa pagtatanong ay umamin si Omega at inamin nito kung saan nakatago ang van. Dahil dito ay naglabas ng warrant of arrest ang mga otoridad at una nilang nahuli si Roger Regalario na inatasang magtago ng baril na ginamit sa pagpatay kay Arturo. Nahuli siya sa kahabaan ng Cupang malapit sa pinangyarihan ng krimen dahil sa iligal na pagdadala ng baril sa isang mataong kalsada. Umamin din siyang siya ang bumaril kay Arturo. Kalaunan ay naging state witness si Regalario at tumulong sa pagdakip ng iba pang mga kasabwat. Sa kabuuan ay nasa sampung sospek ang natukoy at nakahanda na ang mga pulisya na magsampa ng kaso laban sa kanila, kabilang ang robbery with homicide, car theft at illegal possession of firearms. Ang orihinal daw nilang pakay ay magnakaw lamang ng pera, ngunit nauwi daw ito sa trahedya ng magpaputok ng baril si Arturo laban sa kanila. Ipinahayag ng mga sospek na hindi nila alam na armado si Arturo at tinamaan pa daw ni Arturo ang isa sa mga magnanakaw sa balikat at ito din ang naging susi sa pagkakakilanlan sa kanila. Ang sugatang magnanakaw na si Velasco ay hindi na nagpagamot dahil natatakot siyang matuntun ng mga pulis. Lalong lumala ang kondisyon ng sugat ng sospek dahil namumula at nangingitim ang kanyang balikat dahil hindi natanggal ang bala. Sa pagpapatuloy ng investigasyon ay lumilitaw na may bagong paratang laban kay Guatno, ang matalik na kaibigan mismo ni Arturo, at ayon sa isang kapitbahay na nakapasok sa bahay sa gitna ng insidente ay nakita raw niya si Guatno roon at narinig pa niyang nagsabi na huwag na nilang galawin ang katawan ni Arturo dahil patay na daw ito. Nang tanungin kung bakit naroon siya sa pinangyarihan ay hindi sumagot si Guatno. Dahil sa impormasyong ito, kasama ang pahayag ni Reynan tungkol kay Guatno, ay nagsagawa ng investigasyon ang pulisya at inaresto siya, ngunit nagsampa si Guatno ng counter affidavit at mariing itinanggi ang anumang kinalaman niya sa krimen. Ipinaglaban niyang hindi niya kailanman ipagkakanulo si Arturo na itinuring niyang parang kapatid. Sa kabila ng kanyang pagtanggi ay sinasabi ng ilang kapitbahay na may sama daw ng loob si Guatno kay Arturo dahil hindi niya ito pinautang ng four hundred thousand pesos. Lalo pang gumulo ang sitwasyon ng pangalanan ng mga sospek si Reynan, ampon na anak ni Arturo, bilang isa ring kasabwat. Ayon sa kanila ay may relasyon daw si Reynan kay Randy, isa sa mga sospek, at madalas daw itong magbigay ng malaking halaga ng pera kay Randy at sinabi pa sa kanya ang tungkol sa napanalunang jackpot ng kanyang ama.
Naibahagi daw ni Randy ang impormasyong ito kay Campos na matalik niyang kaibigan na kasama ding gumawa ng krimen. Ayon sa isang sospek ay si Reynan mismo ang nag-imbita sa kanila sa handaan para sa kaarawan ni Arturo noong Oktubre twenty-six at doon nila nakumpirma ang pagbabago ng pamumuhay ng pamilya. At sa mismong handaang iyon ay pinagplanuhan daw nila ang pagnanakaw. Ang isa pang lalong gumulo sa investigasyon ay ayon sa isang sospek ay si Reynan mismo ang nag-utos sa kanila na tapusin ang buhay ng kanyang ama-amahan, ngunit kalaunan ay nilinis naman ng pulisya sina Leticia at Reynan sa anumang kaugnayan sa pagkamatay ni Arturo. Ayon sa hepe ng pulisya ay walang matibay na ebidensyang nagtuturo sa kanila at pagbibintang lamang ang mga yun. Sa pagpapatuloy ng investigasyon ay isang nakakagulat na detalye naman ang lumabas na di umano ay may papel ang P C S O sa pagkakalantad ng identidad ni Arturo sa mga sospek. Lumabag daw sila sa pulisiya na panatilihing confidential ang pagkakakilanlan ng mga nanalo, pero sa kaso ni Arturo ay mabilis kumalat ang balita tungkol sa kanyang pagkapanalo. Sa sampu sa unang inakusahan ay apat sa kanila na kinilalang sina Renato, Lito, Noel at Eric ay naghain ng affidavit na nagsasabing wala silang kinalaman sa kaso. Tinanggap ito ng korte dahil sa kakulangan ng ebidensya kahit pa mismong investigador ang nakasamsam ng baril na ginamit sa pagpatay at ang susi na ninakaw ng Toyota van mula sa kanila. Kasama ring isinama sa listahan ng mga sospek si Guatno, ang matalik na kaibigan ni Arturo, at nahaharap ito sa kaso dahil sa posibleng pakikilahok nito sa krimen. Pagsapit ng Disyembre twenty-three taong two thousand two, sa labing isang kataong inaresto kaugnay ng kaso ni Arturo, anim sa kanila ang pinalaya dahil sa kakulangan sa ebidensya. Limang sospek na lang ang naiwan na may kinakaharap na kaso, ngunit mula noon ay tila wala nang naging malinaw na progreso ng kaso. Umano'y natatagalan ang paglilitis dahil hindi dumadalo ang pamilya ni Arturo sa mga pagdinig sa korte. Sa ngayon, ang pulisya na lamang ang masigasig na nagtutulak para mahatulan ang mga natitirang sospek. Nakadagdag pa sa misteryo ng makalabas si Guatno, ang matalik na kaibigan ni Arturo, makalipas ang isang taon matapos iurong ng pamilya Eupeña ang kaso laban sa kanya. Iniisip ng ilan na ito ay dahil sa kakulangan ng ebidensya. Ngunit ang iba naman ay naniniwala na ito ay tanda ng pagkakasundo, ngunit may mga bulong-bulungan na baka gusto lamang ng pamilya na manahimik si Guatno tungkol sa ilang bagay.
Kamakailan ay nagsalita na rin ang pinsan ni Arturo na nananahimik noon at sinabing naniniwala siyang ang tunay na may kinalaman ay maaaring mula mismo sa loob ng kanilang pamilya. Malawakan ang usap-usapan sa mga kamag-anak at kapitbahay na maaaring nakipagsabuatan si Leticia, ang asawa ni Arturo, kay Reynan, ang kanilang ampon na anak, upang wakasan ang buhay ng padre de pamilya. Tila ba ang buong katotohanan ng malungkot na kasong ito ay nailibing na rin kasabay ni Arturo at bilang tugon sa ganitong mapait na pangyayari ay iminungkahi ng chairman ng P C S O ang pagbuo ng isang konseho na gagabay sa mga nanalo sa loto. Ang layunin nito ay magbigay ng payo kung paano maayos na mag-invest at himukin nilang panatilihing ligtas sa bangko ang kanilang pera. Sa libing naman noon ni Arturo ay sinunod nila ang isang nakakaantig na pamahiin, ang paglalagay ng mga sisiw sa ibabaw ng kabaong na pinapaniwalaang na magtutulak sa mga may sala na umamin dahil sa konsyensya. Pero hanggang ngayon ay tila ba kinalimutan na ng pamilya ang kaso ng kanilang padre de pamilya. Ang kaso ni Arturo ay isang malungkot ngunit napakahalagang paalala para sa ating lahat at ipinapakita nito ang kahalagahan ng pagiging maingat lalo na kapag ang mga biyaya o tagumpay ay biglaang dumarating sa ating buhay. Hindi sapat ang swerte o pagkakataon. Kailangan ding marunong tayong magplano at magtago ng mga biyaya upang hindi ito maging sanhi ng kapahamakan. Ang kasakiman naman, galit o inggit mula sa iba man o sa ating sarili ay maaaring mag-udyok sa tao na gumawa ng mga bagay na hindi natin maisip. Huwag din natin kalimutan na ang tunay na kayamanan ay hindi lamang nasusukat sa pera o material na bagay, kundi sa pagmamahal, respeto at integridad na naibabahagi natin sa iba. Sa huli, ang kwento ni Arturo ay isang paalala na ang tagumpay, gaano man ito kalaki, ay may kasamang responsibilidad na kapag ito ay ipinagwalang bahala ay maaaring magdulot ito ng matinding kapahamakan. At kung umabot ka sa dulo ng videong ito ay i-comment mo naman kung anong oras mo ito napanood at kung taga saan ka para alam namin kung saan umabot ang videong ito. Hanggang sa muli at maraming salamat sa walang sawang pagsuporta.